Umulan na naman ng malakas. Ayan mo. Ito nasa harapan natin, eskwelahan to ng elementary dito sa bayan ng Las Piñas. Yan o. Lampas tuhod na yung baha. Yung iba gumagamit na ng rubber boat. Kasi may mga area talaga dito sa bayan ng Las Piñas na lampas tao na yung tubig. O, dito, malapit na sa hawak yung tubig. Dito, oh. Yung mga rescue team ng Las Piñas naka-position na sa may area ng dito sa, mismo sa may area ng Las Piñas, ng bayan Las Piñas. Meron silang mga rubber boat. Pero yung mga main road ng papunta ng Alabang, hindi na siya passable talaga. Ito yung eskwelahan ng elementary dito. Pinasok na ng baha. Oh, yung ginagawang swimming ginagawa nilang swimming pool na yung kuwan. Oh, naputol ng alat. Oh. Ah, grabe, sobrang lakas. Oh, yung mga bata naglalaro. Ito yung shortcut. Hindi tayo dumaan doon sa dinaanan natin kanina kasi lampas tao na daw yung tubig. Kasi ito yung medyo mababang tubig dito. Dito, oh. Nakapag-live video pa tayo kasi hindi pa naman dito nagkakaroon ng masyadong ah, hindi pa tayo lubo. Hindi naman brownout dito kahit malakas yung hangin nung kasagsagan ng bagyo. Ito, oh, sobrang lakas na yung ulan. <laughs> Wala na talaga yung mga tindahan dito nagsarado na. Naghanap na kabili pa nga tayo ng tinapay, oh. Malayo yung linakad natin. Wala na kasing mga jeep na nagbibiya. Kaya mag-iingat tayo sa paglakad natin kasi baka may mga butas. Ah. Ito si tatay, oh. Tayo natin.
So yun,
Yung mga bata tuwang-tuwa pa sa ulan. Nakapag-swimming sila ng libre. Ano? Ito. Grabe. Grabe na dito, guys. Grabe na yung tubig. Tingnan mo.
Yung mga bahay nga dito na masyadong mataas na inaabot pa rin. No? Tingin motor, oh. Grabe dito guys, ah. Ngayon ko lang to na-experience. Mas malalim doon. Doon, mas malalim doon.
Kaya nga po.
Mas malalim doon. Dito, dito ka dumaan.
Dito ka na lang po dumaan kasi po malalim.
Oo. Dito mas malalim. Oh, mas malalim dito. Dito mas malalim kaysa doon yung sukat natin. Oo. Ayan, oo.
Diyan po, lalim po yan.
Grabe na, oh. Bibili tayo ng, hindi tayo nakabili ng bigas, so di tayo bibili ng bigas.
Mga bata, ha? Akala ko tulog ka pa.
Ito yung mga, buti may mga bugas pa na tindahan dito. Tayo ng bigas dito. Hmm. Grabe. Ng bigas. Bili tayo ng bigas dito. Kaya ako limang kilong bigas. Ano? Yung ito yon. Yun. Opo. Lima. Bili tayo ng bigas.